Hello, good morning mga kaidol. So bagong gising na naman ang gwapo ng Masbate. Wow, di wow. So ayan nga, uh, magluluto kami ng monggo. Ayan, so monggo. Monggo yan, ayun na, nagalit na yung kalan. Okay. Monggo. At siyempre, malunggay. Tapos, chicharon, mga kaidol. Napakasarap nito, uh, monggo. Uh, maganda yung pakaluto ng monggo, tapos malunggay, tapos chicharon. Napakasarap nito mga ka-idol. Pasensya na kung ang pangit ng camera natin. Ganyan talaga pag walang sponsor. Di wow! At siyempre mga ka-idol, uh, uy, ang kaugalian natin na buko. Buko B G. Ayan, buko mga ka-idol, no? Ayan, so ang ginawa ko nito ay in-steam ko lang para mainom ko yung sabaw. Kasi iyan po ay healthy sa ating bituka at healthy sa ating kidney mga ka-idol. Alright, so inom-inom lang tayo.
Yeah, charge ko.
Malalasap mo yung tamis ng buko pag in-steam mo. Napakasarap.
Di ba pwede pa rin naman makita dito?
Alright. So yan po <clears throat> ang ating kalan na pinaglulutuan ay uh, electric. So ayan na, bumubukal na yung ating monggo. Ayan. So kailangan lang natin siyang kailangan lang natin siyang durugin, ay durugin. Tawag dito, ah uh, palambutin. Palambutin lang natin, no? Huwag natin durugin. Huwag nating wasakin. Kailangan lang natin durugin. Diba? At siyempre ito, itatapon na natin to dahil sa buko to. Sa buko, hindi sa'yo. Ayan. So kung natatanaw nyo dyan sa taas, yan po ay malaking puno ng santol. Napakaraming bulaklak po niyan. Magbubunga na siya. Hindi atin yan. <laughs> Ayan. Okay. So bukal na bukal na talaga siya mga ka-idol. So kailangan lang natin tanggalin yung takip para hindi umapaw yung kanyang sabaw. Sabaw na tubig, hindi sabaw sa isda, no? Ayan. So, pasensya na, medyo kalat-kalat dito sa kusina. Ganun talaga. Ayan.
So against the light na naman tayo mga ka-idol. Against the light na naman, di bali. Kita naman yung malunggay. Ayan, so good morning, good morning, good morning mga ka-idol. What's up mga ka-idol? Ayan, good morning. Good morning, good morning, good morning. Walang magawa sa buhay mo. Hmm? Ah. Hmm. Ayan, so kamusta, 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 kamusta Luzon, Visayas, Mindanao. Umiiral naman pagka D J, basta D J, hubag kayo. D J, remove, move, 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 move. Good morning! So ayan mga kaidol, so bagong gising pa tayo, wala pa tayong hilamos, press na press pa rin yung mukha natin, oh, parang galing sa freezer na pinang, pinang ano, pinangdudukol-dukol. <laughs> Ayan. So hanggang dito lamang po ang ating video mga kaidol. So wala muna tayong pangpatawang, pang pa-good vibes. Pero sa salita ko pa lang, good vibes na good vibes na kayo. Ayan, good morning. Please support and subscribe sa ating channel R M T V mga kaidol ha. Subscribe and follow mga kaidol. Ayan, so maraming maraming salamat. Good luck sa lahat.